Sa'yo itong bahay na to?
Oo, napagawa ako. Oo, kasi ano, nagsipag din ako eh.
Napagawa niyo.
Tapos ano, dami kong ginawa negosyo, nagnegosyo.
Biglang yaman kayo eh, no?
Oo, nego nagnegosyo lang.
At saka, nagtitinda ka siguro ng shabu.
Uy, putang ina mo.
Oo, bawal yan.
Bawal yan, bawal
Dapat pinapatanggal yun sa, pinapagibayan sa ano eh.
Puti gigiba eh. Minsan lang naman ako magkaroon ng bahay na ganito. Tsaka,
Yan, bawal yan.
Tsaka ano pre, tsaka ano pre, hindi ka nagpapautang porket may, may pera ka na eh.
pinagtrabahuan ko to, pre. Wah?
Diba?
Ganyan ka na yung ugali mo eh, no?
Sino mo yung... Tignan mo, nabibidyo ka porket naka-iPhone ka.
Oo naman. Eh, pina pinapakita ko yung maganda kong bahay.
Yabang mo ah.
Tsaka napagawa ko eh. Pinag pinaghirapan ko kasi to, pre.
Di mo pinapakita, niyayabang mo sa amin.
Oo, pinapasikat mo.
Yun, napagawa ko rin yung bahay namin sa second floor. Nakabili na rin ng kot. Ay, mali ah. Motor. Isa pang motor. Tapos galing pa ako sa Power Mac, bumili ako ng iPhone fifteen. Tindahan pa, punong-puno yung tindahan ko. No. Mapasok na, kukuha ako ng maraming pera ulit. Woo! Yaman ko na. Ano yun?
Yabang mo eh, no?
Bakit?
Pinapark mo dito sa tapat ng bahay namin yung ano mo, parang pinapamukha mo na mahirap ako.
Ano naman? Eh, motor ko yan, binili ko yan eh.
Ang yabang-yabang nito.
Mayabang, eh, binili, bumili lang ng motor, mayabang na kaagad.
Eh, mayabang.
Kop, ano mayabang doon eh? Bumili lang naman ng motor. Wow, itong maraming pera.
Uy, huwag mo i-flex yung cellphone mo porket Android ang gamit ko.
Ha?
Piniflex mo yung iPhone mo eh.
Ano naman? Binili ko to eh.
Parang ano to.
Grabe naman kayo, big deal sa inyo. Lahat na ng big deal sa inyo.
Makapower mo ka pa.
Power Mac yan oh. Ay nako, pasok na sa loob.
Hoy! Yabang nito.
Ano mayabang dito?
Ba't ganyan ka matingin? Ang yabang mo ah.
Uy!
Ang yabang mo ah.
Ano yun? Mayabang na nakatingin lang, amats, si Raulo. Pinagawa ko lang yung bahay namin. Ang ganda na ng bahay namin.
Boss!
Ay!
Sa'yo itong bahay na to?
Oo, napagawa ako. Oo, kasi ano, nagsipag din ako eh.
Napagawa niyo.
Tapos ano, dami kong ginawa negosyo, nagnegosyo.
Biglang yaman kayo eh, no?
Oo, nego nagnegosyo lang.
At saka, nagtitinda ka siguro ng shabu.
Uy! Putang ina mo, bigla, yumaman lang, gumanda, gumanda lang yung bahay, nagbebenta na ng shabu. Ganyan kayo.
Hmm, posible naman, walang trabaho yung ano nyo dyan ah.
Nang na-down kayo. Ginag...
Wala kang trabaho nung kailan lang ah.
Nagsipag, nagnegosyo ako, isipin mo.
Scammer, scammer to siguro.
Lah,
May building permit na yan.
meron yan. But, tsaka second floor lang yan, kailangan ba ng building permit yan? Third floor ang kailangan ng building permit.
May reklamo kayo sa barangay.
Bugok. Putong, mga kapwa Pilipino, mga nang down. Ay, nako. Uy, may motor pa pala ako ditong binili.
Hello, pare.
Uh. Uy.
Magandang hapon, pare.
Uy, ano, kamusta?
Taka na, ngayon ka na nakauwi, pre.
Oo, eh, nag, ano, nagtrabaho, syempre, tapos negosyo.
Tagal mong nawala, pre. Kanino, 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 kanino yan?
Bili ko yung motor, ayun, motor, ito pang motor, yan oh.
Ano yan, motor? Ganyan yan, pare.
Akin yan.
Ay, puta na.
Tapos meron pa ako isang motor doon sa loob. Oh. Ayun oh.
Wow! Ang galante mo naman ah!
Ayun na siya, ayun oh. Papagawa ko rin tong gate kasi ano, kailangan ko na yan eh. Syempre, bat...
Alam mo, pre, sa tingin mo, bawal yung ganitong gate, pre.
Ano parang bawal?
Bawal yung ganyan, yung mga pagantong gate. Tapos, eto, tingin mo, sobra yung ano nyo.
Dami mo naman nasisita, pre.
Oo, bawal yan.
Bawal yan, bawal Dapat pinapatanggal yun sa, pinapagibayan sa ano eh.
Puti gigiba eh. Minsan lang naman ako magkaroon ng bahay na ganito. Tsaka,
Hindi, bawal yan.
Tsaka ano pre, tsaka ano pre, hindi ka nagpapautang porket may, may pera ka na eh.
pinagtrabahuan ko to, pre. Wah?
Diba?
Ganyan ka na yung ugali mo eh, no?
Sino mo yung pera mo, yung inawaldas mo dyan sa walang kwenta. Kung pinapautang mo sa amin yan.
Totoo!
Oh.
Ganun ka dapat pre.
Wala kaming pambigas. Anong ginawa mo?
Oh.
May tindahan kayo.
Ayan, tindahan. Kasi,
Hindi mo kami pinautang, pre. Ganyan ka na, yumabang ka na.
Pautang.
uy, parang
Porket nagkapera ka, pre.
Bawal yan, no?
sinasabi niyo mayabang ako.
Ganyan, no? Uy, ba't di mo pinapautang yan? Para kang nangihila pa baba eh.
Ayun, bawal ba mag-flex kasi sarili ko naman to,
Nag-flex ka pa.
Tol, crab mentality yung ginagawa mo.
sa akin naman to.
Tama. Totoo yan.
Tignan mo, nambibidyo ka porket naka-iPhone ka.
Oo naman. Eh, pina, pinapakita ko yung maganda kong bahay, tsaka napagawa ko, eh, pinag, pinaghirapan ko kasi
Yabang mo.
Hindi mo pinapakita, niyayabang mo sa amin.
ito, pre.
Oo, pinapasikat mo.
Ang kapitbahay mo.
Alam mo, nagmamaydi ka, siguro pinapakita mo lang sa amin, no?
Oh.
No?
Pinapakita yun, syempre, ipiplex ko, pinaghirapan ko yun.
Minamay, nagpa-play-play-play ka ba ng tugtog?
Nakaraan, nakita kita, nagmaydi ka ng yung bagong pino mo na to.
Mga close lang, ganun.
Tinag mo pa to, tinag mo pa to.
Ayun, oh, Pino.
Tinagpo ba ako?
Anong meron?
Uy, gago, di kita natinag.
Pinagyayabang mo.
Nag-comment ka lang, nag-comment ka lang.
Anong meron?
Tsaka nagpo-post ka sa F B yung my new house, my new home. Ibig sabihin, sinasabi mo sa amin, mahirap kami lahat.
Hindi, pre, kasi syempre, pre, piniplex ko lang yung gusto kong i-flex kasi syempre, di ba galing sa, galing din ako sa hirap, di ba, pre, tas
Totoo yun. Tignan mo, tignan mo.
Par,
umangat lang, syempre, pinagawa ko yung bahay ko, yung pangarap na bahay.
hayaan mo na yan, scammer yan.
Uy,
Posibleng yumaman.
Scammer pala itong gago na to.
ina nyo, paano naging
Scammer ka pala eh.
Uy, yung, yung
scammer?
Posibleng yumaman yan ng ganyan.
ginagawa mo sa amin, pag mamayabang mo sa amin, balang araw babagsak ka rin.
Ganyan yan, pare, ganyan kayo, pare, kapwa Pilipino nyo, gusto yung bumaba rin, gusto yung maging ano lang, hanggang baba lang. Hindi nyo,
Tignan mo
Scammer ka.
hindi nyo na lang, ano, hindi na lang kayo pumalakpak kasi umangat, yung tropa nyo umangat, ganyan.
bahay nyo, ang daming lako.
Kaya nga, eh, paano kami papalakpak?
Bakit?
Hindi ka naman nagpapautang. Masyado kang madamot, ibig sabihin, tol.
Wala ka pa ba, ano, palibre?
Hindi, pre. Dap- kasi pre, ang sabi mo dati, sabay-sabay tayo nga angat eh. Ba't ikaw lang yung umangat sa amin?
Hindi, pre, syempre, aangat din kayo para, Loh.
Diba? Babagsak ka rin. Para
Totoo yun.
Bagsak ka na.
pantay-pantay tayo.
Pre, may panahon din sa inyo, pre, may takmang.
Yayabangan ka rin namin.
Pre, babaliktad din yung mundo
Tangina mo.
Hindi, pre. Yung may, pa- ikaw yung may panahon din.
natin, pre.
Yan.
Babagsak ka rin.
Ang ina nyo mga
Yabang mo.
Parang
kupal. Kap tropa ko ba naman kayo, tapos gusto nyo akong, ano, bumaba ka agad?
Yabang mo.
Fuck you.
Hey! Raindrop, drip, drop top, drop top, smoking, no cooking, the hot pot. Cooking, fucking on your bitch, yeah, that, that, that.